Kaibigan, sumagi na ba sa isip mo na kapag nilisan mo ang mundong ito, tiyak mo na ba na sa langit pupunta ang kaluluwa mo? Kung hindi pa, ipagpatuloy mo lang ang panonood ng video ito.
Bilang tao, marami tayong iniisip o ginagawang paraan para matiyak natin na sa langit pupunta ang ating kaluluwa. Pero parang ganito lang yan, mga kaibigan. Kapag pupunta ako sa bahay mo, gagawin ko yung kaparaanan mo dahil ikaw ang may-ari nito. Marahil ang isa sa paraan mo bago ako makapasok sa bahay nyo ay kakatok ako or di kaya naman maghuhubad ako ng tsinelas bago ako makakapasok sa bahay mo.
So ganun lang yung kaibigan. Kung gusto mo matiyak na sa langit pupunta ang kaluluwa mo, gawin mo yung paraan ng Diyos, hindi yung paraan mo o yung paraan ng tao. Ano ba ang paraan ng Diyos? Una, dahil tayo ay makasalanan, sabi nga sa Romans 3:23, sapagkat lahat tayo ay nagkasala, walang sino mang nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Dahil tayo ay makasalanan, aminin lang natin na tayo ay makasalanan. Hindi mo kailangan alalahanin lahat ng kasalanan mo. Ang kailangan lang ng Diyos, yung tunay na pagsisisi sa puso mo. Pangalawa, ang gusto niya ay tanggapin mo ang Panginoong Kristo o ang anak niya na ating Panginoong Kristo bilang iyong tagapagligtas. Tatandaan mo, kaibigan, walang tanging tagapagligtas ng iyong kaluluwa kundi ang ating Panginoong Kristo. Siya lang yung napako sa krus ng Kalbaryo. Hindi relihiyon, hindi mabubuting gawa. Ang mabuting gawa, mabuti yan, kaya nga mabuti. Pero hindi yan tanging paraan para tayo ay pumunta ng langit. Bukod tanging ang Panginoong Kristo ang siyang tanging daan. Ang sabi sa John 14:6, sabi ni Jesus mismo ito, mga kaibigan. Sabi niya, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang sino mang makakaparoon sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Sabi ng Panginoong Hesus yan, kahit basahin niyo sa Biblia o sa salita ng Diyos. Walang tanging ibang daan, mga kaibigan, kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Kung gusto mo maparoon sa Ama o pumunta sa Ama, dadaan ka pa rin sa ating Panginoong Hesukristo. Kaya ang gusto ng Ama, ang paraan niya, una, magsisi tayo sa ating mga kasalanan at pangalawa, tanggapin ang kanyang anak na ating Panginoong Hesukristo. Yan ang paraan ng Diyos para matiyak mo na sa langit pupunta ang kaluluwa mo. Ano yon? Una, dahil tayo makasalanan, kailangan natin magsisi ng tunay sa puso natin. Pangalawa, tanggapin ang Panginoong Hesus bilang ating tagapagligtas. At kaibigan, kung gusto mong matiyak na sa langit pupunta ang kaluluwa mo, pag binawian ka ng buhay, sundan mo lang ang panalangin na ito. Ama naming Diyos, ako po'y lumalapit sa iyo.
At inaamin ko po na ako'y makasalanan. Pinagsisisihan ko po ito ng tunay sa puso. At tinatanggap ko po ang inyong anak na aming Panginoong Kristo bilang tagapagligtas ng aking kaluluwa. Salamat po sa buhay na walang hanggan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Mga kaibigan, kung tinanggap mo ang Panginoong Kristo bilang iyong tagapagligtas ngayon, ang kanyang pangako sa John 3:16, sabi doon, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa buong sanlibutan. Ibinigay niya ang kanyang bugtong na isinilang na anak na ating Panginoong Kristo upang ang sino man sumampalataya, maniwala, at tatanggap sa kanya bilang tagapagligtas ay hindi na mapapahamak, hindi na pupunta ng impyerno, kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya yung tinanggap mo, o kung tinanggap mo ang Panginoong Kristo bilang tagapagligtas, ngayon din binigyan ka ng buhay na walang hanggan.